In this video guys, let's make it to do for basic scenario. Ito guys yung madalas natin na makikita sa mga comment section sa mga YouTube search natin. So nakapaloob nga dito guys at itatakal natin kung paano gumawa ng reels mula sa mga long form video natin. At the same time yung best editing app na ginagamit ko and yung bagong darating na update sa October 6 about sa ads on Reels at stream ads. So about naman guys sa stream ads, eto guys bibigay ko yung mga dahilan kung bakit hindi maaprobahan yung inyong applications dito. So hi guys, my name is Dan, welcome and welcome back to my YouTube channel. Kaya naman guys, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, please consider my subscribe button and click mo na rin notification bell para at least ma-update ka sa mga videos na ina
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.
Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
30 seconds nga lang dito, so pwede pa natin itong i-adjust sa main highlights. At syempre mabibitin nga yung viewers natin, eh magkakaroon sila ng interest na panoorin pa to. So syempre yung link nito ilalagay natin sa description or pwede naman guys sa comment section. Nang sa gayon pag kinilik nila yung full video link na yon, eh magkakaroon pa ng views or madadirect sila doon sa long form video na in-upload natin. At the same time, syempre magkakaroon din ng views yon. So ilalagay natin yung description natin dito and then yung huwag niyong kalimutan yung hashtag. So syempre importante yon para at least sa algorithm ni Meta. So ang tanong ngayon guys, magkakaroon ba tayo ng copyright? Hindi po tayo magkakaroon ng copyright sa ginawa natin ng Reels mula doon sa long form video natin. Dahil mismo si Facebook ang nagsasuggest nito na pwede natin gawan ng Reels. So sa third spot natin dito guys, ano ba yung dahilan kung bakit hindi maaprubahan yung ating application sa in-stream ads? So ang number 1 natin dito guys kung bakit hindi maaprubahan yung application sa in-stream ads, eto guys yung unoriginal content or ibig sabihin hindi sa iyo yung mga video na ina-upload mo sa mismong account mo. So meron akong i-share sa inyo guys, so meron akong napanood isang content creator. Sa pag-scroll niya, meron nag-re-upload ng video niya. So at the same time, yung video na yun, ina-report niya as a copyright claim. So kung humakot man yun guys ng maraming views or 2 million views, kung ma-onboarding siya sa in-stream ads at may setup na in-stream ads, eh hindi talaga siya ma-aprobahan dito. Dahil nga eh copyright claim na yon, at the same time hindi sa kanya yung video nyo. So sayang lang guys yung views, at the same time, mas humakot pa ng views yun kumpara sa may content creator. So yung ginawa ng content creator, yung may-ari ng video na yun, nireport niya na copyright claim. So yung problema yun guys, kaya hindi ka maprobahan sa in-stream ads. So wag na wag kayong mag-re-upload ng mga hindi na sa inyong video guys dahil problema yan talaga. So next natin dito guys yung tax info at yung bank info natin. So ibig sabihin guys, hindi nagtutugma yung nilalagay nating informations dito. So make sure guys na i-check nyo yung sa tax nyo at sa bank account nyo na dapat accurate yung mga informations na inilalagay natin dito. So next spot nyo dito guys, i-check nyo yung internet connection ninyo. So dito guys, na-experience ko yung ganitong scenario. Nag-fill up ako ng star, kapag palapit na ako or patapos na ako mag-fill up, bumabalik pa rin ako dun sa may first step ko. So ganito na experience ko guys no, sa ads on Reels, kapag patapos na, bumabalik pa rin. So ibig sabihin nito guys, so i-check nyo yung internet connection nyo. So this is based on my experience no. So baka ganito kapag na-experience nyo, kapag mag-fill up kayo ng inyong stream ads. So yung next topic natin dito guys, yung bagong update sa October 6 ni Facebook na kung saan sabi nga dito, effective October 6, if you don't follow the terms for ads on Reels, you may not eligible to receive any payout for ads on Reels. So ibig sabihin, kapag hindi tayo nakasunod sa bagong terms na ito, posible talagang hindi tayo makaka-receive ng payout. So sa bagong terms na ito guys, no, nakapaloob pa rin dito yung monetization policy. At the same time, yung community standard. So dapat nami-meet pa rin natin yung mga requirements na ito. So sa darating na October 6, hindi naman kailangan mag-worry sa bagong terms na ito. So importante pa rin naman dito guys, pasok pa rin kayo sa community standard ni Facebook. So iwasan nyo na lang guys mag-comment ng mga hate speech at makipag-social debates. So hoping guys makatulong tong video na to no, para sa may guide kayo kapag mag-upload kayo ng mga reels sa inyong Facebook account. So before end this video guys, no, gusto ko lang magpasalamat sa mga solid subscriber natin at sa mga magsasubscribe pa no, dito sa ating YouTube channel and sa mga comment na nababasa ko. Thank you sa mga positive info, positive comments na nababasa ko. Thank you so much guys. Really appreciate yon guys. And alam ko soon makakabawi ako sa inyo, hindi lang ngayon. Pero sana mahaba pa yung pagsamahan natin dito sa YouTube channel natin. So, thank you for watching. See you for the next video.